In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem! Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin na mapakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kayo'y asin sa sanlibutan. Kung mawala ng alat ang asin, paano pang mapananauli ang alat nito? Wala na itong kabuluhan. Kaya't itinatapon na lamang at niyayapakan ng mga tao. Kayo'y ilaw sa sanlibutan. Hindi maitatago ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol. Walang magsisindi ng ilaw at naglalagay nito sa ilalim ng takalan. Sa halip ay inilalagay ito sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang iyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang iyong Amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa, sa pangalawang Korinto, sa mabuting balita, kayo'y asin at ilaw ng sanlibutan. Sa muling pagkabuhay, pinapaalalahanan tayo ni Jesus na tayo ay asin at ilaw sa mundong madalas ay natatapakan o natatakpan ng kadiliman at nawawalan ng lasa ng kabutihan. Ang asin ay nagpapalasa at nagpapanatili ng kabutihan. Tayo rin ay tinatawagan upang panatilihin ang kabutihan at katotohanan sa ating pamilya, lipunan, at sa simbahan.
Ang ilaw ay nagbibigay liwanag. Tayo ay tinatawagan upang sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa, magliwanag ang ating pananampalataya para makita ito ng iba at luwalhatiin ang Diyos. Sa pangalawang Korinto, sapagkat si Kristo Jesus na ipinangaral namin sa iyo ay hindi oo at hindi sa Kanya. Ang sagot ay oo. Ang lahat ng pangako ng Diyos ay natutupad sa pamamagitan niya. Si Kristo ang katapatan ng Diyos sa atin. Sa gitna ng maraming pagbabago sa mundo, krisis, sakit, digmaan, kawalang pag-asa, ang pangako ng Diyos ay nananatili. Kaligtasan, kagalingan, at bagong buhay. Bilang mga Katoliko, hindi tayo dapat mag-alinlangan. Sa halip, tayo ay dapat magpatotoo sa pamamagitan ng ating pagiging tapat, matatag, at mapagkawang gawa. Mga halimbawa ng mga pagbabago sa panahon ngayon. Ang paglaganap ng teknolohiya, minsan ito'y nagiging dahilan ng pagkakahiwalay o pagkakaligaw sa pananampalataya. Ngunit maaari rin natin itong gamitin upang ipalaganap ang salita ng Diyos. Ang pagbabago sa klima, digmaan, at pangkalahatang sakit. Paanyaya ito sa atin upang maging tagapangalaga ng nilikha at tagapagdala ng pag-asa. Ang pagbawas sa misa o kumpisal ng mga Katoliko, paalala ito sa atin upang paigtingin ang ebanghelisasyon at pagbabalik loob. Ang tugon bilang simbahan at paano ituwid ang mga pagkakamali, ang pagsasabuhay ng Ebanghelyo sa araw-araw, hindi lamang tuwing linggo. Ang pakikiisa sa mga gagawaing simbahan, rosaryo, outreach, at pagpatawad sa sarili ng kapwa. Sa pamamagitan ng kumpisal, ang pagsuporta sa mga may sakit, pari at mga mahihina bilang pagpapakita ng awa ni Kristo. Manalangin tayo para sa kagalingan. Aming Amang mapagmahal, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus at sa panalangin ng Inang Maria, kami po ay dumudulog sa iyo ngayon. Ipinagdarasal po namin ang agarang kagalingan ng aming mahal na Obispo, Jose Bantolo, sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares. Inialay rin namin ang panalangin para kay Raymond Lawrence, pati na rin sa lahat ng mga may karamdaman sa buong mundo. Mga mahal naming kapamilya, mga kaibigan, at mga kapatid sa pananampalataya. Pagalingin mo po sila sa katawan, isipan, at kaluluwa. Ayon sa iyong kalooban, ipagkaloob mo rin po ng lakas ang kanilang mga pamilya. Turuan mo kaming maging asin at ilaw na tagapagdala ng pag-asa sa kanila. Amen. Manalangin tayo para sa mga yumao. Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo, binuksan mo ang pintuan ng langit para sa amin. Iniaangat po namin sa iyo ang mga kaluluwa ng lahat ng pumanaw at sa purgatorio, lalong-lalo na yaong aming mahal sa buhay, si Pope Francis, Manuel Senior, at ang aking ipinapanalangin na pumanaw na. Sa pamamagitan ng panalangin at pananalig ni Maria, Ina ng Awa, idalangin niyang sila'y mapatawad, matahi, mapat, mapatahimik, at makapiling ka sa walang hanggang buhay. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, kay San Mateo, sa pangalawang Korinto, Catechism of the Catholic Church. Ang mga tapat ay tinatawag na maging ilaw ng sanlibutan.
Ang gawaing awa ay gawain ng katarungan at pagmamahal. Liturgical Calendar twenty twenty-five, ika-sampung linggo ng Pasko na muling pagkabuhay. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang pag-ibig at habag ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!